Good morning everyone! Maulan na umaga pa rin, maulan na araw pa rin po dahil sa bagyong Enteng. So andito po kami, andito po kami ngayon sa bahay dahil um, dahil nga maulan. So si Amon nandito rin, hindi siya nakapasok dahil sa kanyang ubo at saka kanyang sipon at medyo nilalagnat. Kaya hindi na namin pinapasok. So gusto niya pumasok mamayang hapon pero baka hindi na rin para tuloy-tuloy ang kanyang paggaling. Say hi, anak.
Hi.
Ayan. So ngayon po nagmo-module siya kasi marami silang, since hindi siya nakapasok, module siya ngayon. Yan. Yan ang ginagawa niya ngayon. Aha. Kanina pa yan nagmo-module. So mayang hapon marami pa yan. Marami pang module na gagawin niya kung hindi siya makakapasok. Ayan. Ayan yung kanyang ginagawa. It's mathematics. Yan. So, ako naman katatapos ko lang magluto, guys. Hindi ko na pinakita yung aking pagluluto dahil um, ma sandali lang naman. Sandali-sandali lang naman. Actually, kaninang umaga meron na ako ditong naluto na um, broccoli, broccoli and cauliflower. Ulam ko yan. Yan. Tapos, ano, ah, yung sa kanila naman, nagluto pa ako ng ano, yung niluto ko, nag-adobong sitaw ako kasi may nakaano akong adobong sitaw. Pero itong adobong sitaw, yung pwede naman akong makakain, hindi ko nalagyan ng toyo, tsaka ano, su suka. So ginawa ko, adobong sitaw, pero mayroon siyang, may konting ano siya, may konting ground pork na natira sa freezer, kaya nilagay ko na para mas masarap ang kain ni Amon. Ayan, magsasabaw, magsasabaw sana ako, kaso wala kaming sasabawan. Ayan, may, may, may manok ako dun sa freezer, kaya lang wala kaming, wala akong pwedeng ilagay na uh, papaya man lang o, o sayote para sa tinulang manok. May malunggay ako sana doon. Pero okay na rin yun. Okay na rin tong adobong sitaw. Uh, medyo masarap naman. So, ito na yung rice namin. Ito yung rice namin. Brown rice yan. Yan, brown rice. Para mas healthy. Hinahaluan ko yung white, white at saka brown. Pinaghahalo. Pinaghahalo ko na. Yan. So, maghintay na lang kami guys ng lunch. Kasi hindi rin naman papasok si Amon. Kaya maya-maya. So, the time, time right now is, yan, eleven, parang kahapon din, ganitong oras din ako nag, ano, nag-vlog. Yan. So guys, ito yung aming sala ngayon. Yan. Kasi tatlo lang naman kami dito eh. Yan. So, hmm. Yan. So, marami sana akong gagawin kaya lang hindi pa talaga maano yung aking um, mga gagawin. Hindi pa naka-schedule talaga. Yan. Gusto sana namin maglagay na ng Christmas tree. Kaya lang sabi ko sa October na lang siguro para para mas ano, masyadong ano eh, every, every usually every year naglalagay kami ng Christmas tree pagpasok ng September. Naglalagay na kami ng Christmas tree. Kaya lang ngayon medyo tamad-tamad na ako. Tamad-tamad ako maglagay this early. Kaya sabi ko sa kanila, ano na lang, sa October na lang siguro para para mas ano, mas maganda. Mas mas maganda rin, maganda rin. Pero ibig ko sabihin para mas, anong tawag doon? Mas taka ano talaga ako. Kaso ngayon, gusto ko sana maglagay kaya lang meron pa akong gustong um, gawin para para doon sa paglalagyan ng Christmas tree. Kasi uh, dati dito ko siya nilagay. Oo, mga ilang years din dito ko nilalagay yung aking Christmas tree. Ito yung mga pictures dito. Eh ngayon, kung tatanggalin ko sila, saan ko sila ilalagay? Wala akong paglagyan. So ito dito is mga nakaano yan. Ito project to ni Amon eh. Itong Mickey Mouse na pencil case. Project niya yan. Tapos ito rin na isa, project niya rin to. Project niya rin to. Mga projects niya yan eh. Uh, grade four and grade five ata. Yung mga projects niya to. Yan, nilagay lang namin dyan. Tapos, ito yung kita namin sa load. Pag nagpa, may nagpapaload. Ayan. So, ito mga pictures na yan. Ayan. Ayan. Okay. So, yun ang mga ano namin. Tapos, um, wala namang malaking ano dito ngayon sa amin. Ang aming pinaka ano lang ngayon is yung maulan. Maulan sa labas. Pakita ko ulit sa inyo guys sa labas. Kasi wala ka talaga magawa. Hindi ka talaga makakalabas pag ganun. Dahil maulan. Hmm.
Ayan o. See? Diba? Medyo ano naman, medyo hindi naman siya ganun ka, ano, kaya lang tuloy-tuloy yung ulan eh. Ka-, kagabi pa yan na ulan. Talagang non-stop. Pero hindi siya ganun kalakas. Hindi ganun kalakas na ulan. Tapos kaya na pagising namin sa umaga, medyo mas malakas siya kaysa doon sa, um, kahapon na dineclare na talagang walang pasok. Kaya nagulat din kami na may pasok. Dahil sabi ko nga, mas, mas worse kanina pagising namin kaysa yung kahapon. Kasi kahapon, hapon na talaga siya umulan. Hapon na talaga umano yung ulan. Uh, bumagsak yung ulan. Parang ano lang, hangin-hangin lang kahapon dito. Pero ngayon, talagang umulan talaga na magdamag na na ulan. Magdamag na ulan, malamig nga eh. Parang sabi ko nga, uy, malamig na yung uh, ating panahon ngayon. Kaya maganda na siya ito, maganda na siya itulog. Ayun. So, ang pinaka ano lang ngayon talaga is maraming nagkakasakit. Kaya yan, si Amon, naka, naka, ano siya, naka, na may nakahawa sa kanya siguro, or minsan siguro, ano, meron siyang kaklase na inuubo, sinisipon, nahawa din siya. Or since talagang, ano talaga ngayon, uso talaga yung ubo, uso yung sipon, uso yung lagnat. Kaya sabi ko sa kanya, uh, medyo mag-ingat siya kung nasa school siya kasi syempre dadalhin niya dito sa bahay. Hawa naman ako, eh, yun ang kinatatakutan ko na mahawa dahil hindi pa naman ako ganun ka, ka-okay, di ba? Um, umiiwas-iwas pa rin talaga ako sa mga sa mga pwedeng, uh, pwedeng, pwede akong mahawaan. Ayan. So guys, medyo lumalakas, malakas pa yung ulan ngayon. Ano kaya anong lunch nyo mga, um, anong, anong lunch nyo ngayon? Kami yun nga, yun lang yung lunch namin. Uh, puro gulay. Masarap talaga ngayon, no, yung mga sabaw-sabaw. Kaso nga, sabi ko wala kaming pwedeng sabawan. Saka hindi naman ako kumakain, hindi naman ako pwede sa manok. Talagang nung malaman ko na bawal pala yung manok, um, talagang hindi na ako kumain. Pag nagkikrave ako ng manok, kasi favorite ko rin yung manok, Um, titikim lang ako, as in, kukuha lang ako ng konti. Yun, para maano lang yung cravings ko. Yan, pero as much as possible, iwas ko talaga siya. Iwas ko talaga na hindi ako kumain nun. Pati itlog, wala, wala talaga. So, any kind of fish naman, lahat ng gulay, lalo, lalo yung mga, mga green. Ayun, mas, mas ano yun, mas safe yun. Mas okay yun sa akin. Yan, kaya, ah, wag na muna. Kasi, kaysa naman, di ba? Kaysa naman ako uli yung maging talunan para, para sa pagkikrave ko lang ng pagkain na dapat pala iwasan ko. Yan. So, uy, may mga ano sa labas. Yan. So, pa-, paano kaya yun ngayon, no? Kasi yung bagyo talagang hindi pa ata nakakaalis. Galing siya sa Bicol, katapos siguro nasa Luzon na. Ano bang update ng bagyo? Nasaan na yung bagyo?
Ano yan?
Ah, Cagayan na. Ah, nasa Cagayan na. Cagayan, Isabela. Yun, usually ganun ang ano nila ng bagyo eh. Doon bumabagsak talaga. Kawawa nga yung mga taga-North. Lagi talagang tinatamaan. Dadaan lang sa ano. Ah, may, sa Maynila, medyo may mga friends ako na nakita ko sa Facebook na mga binaha-baha na rin sila. So, shout, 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 shout out. Shout out. <laughs> Shout out sa lahat ng mga taga Maynila. Mag-ingat kayo guys. Sana hindi kayo binaha. O yung mga binaha man, uh, ingat na lang. Wag yung, wag, wag kayong ano, wag kayong lumusong sa, sa baha. Yun, alam niyo naman yung kailangan ingatan doon kung bakit, bakit bawal lumusong sa baha dahil doon sa mga daga, daga, ihi ng daga. Yun, shout out din sa mga kapatid ko sa Taguig. Ah, sana hindi sila binaha. Pero alam ko hindi na sila binabaha dahil pinataasan nila yung ano nila. Mga pamangkin ko, mga apo ko dyan sa, sa Taguig, shout out, ingat kayo. Yan, yung mga kaibigan ko sa, sa Maynila, sa sang parte man kayo ng Maynila, mag-ingat kayo sa, sa baha. Yan. So guys, uh, enjoy your lunch. Kaya at tatapusin ko na to guys para makakain na kayo. Kakain na rin kami. Yan. So have a happy afternoon. Kahit na maulan. Kahit na ngayon, ngayon medyo mahangin-hangin. Medyo mahangin talaga siya. Hindi siya uh, mas mas okay pa nga kahapon eh. Yung yung ano niya, yung panahon.
Ano na, hapon na talaga siya bumagsak yung ano, yung yung ulan o yung hapon na, hapon na namin naramdaman yung bagyo kahapon. Pero ngayon talaga since kanina madaling araw, naririnig ko yung ulan, magdamag, hanggang ngayon hindi pa tumitigil. Mahina lang siya pero may kasamang hangin. At um, nakakaano pa rin siya kasi syempre uh, bagyo yan eh. Bagyo na kailangan mo talagang magstay, magstay home as much as possible para makaiwas. Kasi dito nga sa amin na, na-mention ko to kahapon eh. Uh, pag tuloy-tuloy yung ulan, baha sa palengke. Yan, baha sa palengke namin. Yan, ingat guys. Um, uh, sana um, please subscribe and kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at um, likes at pindutin nyo lang yung ano para kung gusto nyo i-share. And ingat-ingat lagi. Love you guys. Bye-bye.